Hoy, nakaabang ka na naman kung sinong susunod na makokoronahan, no? Iba talaga pag pinag-uusapan na ang Miss Universe sa Pilipinas. Hindi lang tayo basta mga audience, pero para tayong kasali sa Board of Judges. Nariyan ang mga samot-saring komento sa makeup, gowns, at syempre sa mga sagot ng mga candidates sa Q&A portion. Pero paano nga ba naging ganyan kalaking fanbase ng pageants ang mga Pinoy? Mula preparation hanggang competition, asahan nang nakasubaybay ang mga Pinoy dyan. Nagsimula ang hilig natin sa mga beauty pageants ever since the early 1900s. Pero lalo itong naging matindi at naging national obsession noong 1960s nang mapanalunan ni Gloria Diaz ang kauna-unahan nating Miss Universe crown. Naging simbolo ng pag-asa at progress para sa bansa ang pagkapanalo niya noong time na iyon dahil tayo'y nagre-recover pa lang mula sa World War II. Ngayon, simbolo na ng Pinoy pride at women empowerment ang pagsuporta natin sa mga beauty pageants. Kaya simula noon, naging parte na ng kultura nating mga Pinoy ang pagsubaybay sa mga pageant. Isa itong paraan to show the world, the universe rather, ang beauty ng ating bansa.
I want to show the world, the universe rather.
Mapavoting man yan, pagpunta sa mismong venue, pagsigaw sa harap ng TV, o pag-comment at pag-defend sa ating mga kandidata, expect that Pinoys will always have their candidates back. Kaya naman sa nalalapit na Miss Universe na gaganapin sa El Salvador, si Michelle Dee naman ang susubok na makasungkit ng 5th crown ng Pilipinas sa Miss Universe. Kaya mga kultura, let's continue to raise our flag at ipakita sa buong universe ang kultura nating mga Pinoy sa pagsuporta sa ating candidate at sa ating bansa.